Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Efeso 4:17. Ang sabi dito, sa pangalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong mamuhay tulad ng pamumuhay ng mga walang pananampalataya sa Diyos. Walang kabuluhan ang kanilang iniisip. Ang ating topic na pag-uusapan, bakit dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una po, dahil tayo ay nailipat na sa bagong likas. Kung mapapansin po natin yung verse 17, ang sabi, sa pangalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong mamuhay tulad ng pamumuhay ng mga walang pananampalataya sa Diyos. So bakit maging aware na ang mga anak ng Diyos? Dahil may bago na tayong likas. Tayo po ay bagong tao na. Anak na ng Diyos. Tagalangit na tayo, kapatid. Dapat ang ating pamumuhay, kilos, pananalita ay panlangit na. Sabi po sa Philippians chapter 3 verse 20, but our citizenship is in heaven. So napakalinaw niyan. Tagalangit na po tayo. Subalit ang makakaunawa at ang makakakita lang ng ganitong likas para maging aware or para maging maingat ay ang tunay na ngang nabago at binago ng Diyos. Ngayon, kung nasa labas ka, nasa community ka, nasa mga friends ka, classmates ka, office mate, nasa bahay ka at wala ka sa church, dito makikita ang tunay na ikaw. Sino ka ba talaga? Mayroon ka bang iniingatang integrity, testimony, as true Christian or follower ng ating Panginoong Hesus? Anong sabi ng Bible sa ating bagong likas? Ang sabi po sa Mateo 5:14 at 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Napakaliwanag niyan. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Pagdating naman po sa verse 16, ang sabi, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. So maliwanag na dapat tayong maging aware sa ating bawat ginagawa at ipinapakita. Dahil hindi na tayo mga unbelievers, kundi mga believers na tayo. At ito ang ating bagong likas or nature. So bakit dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Dahil tayo ay nailipat na sa bagong likas. Pangalawa, dahil si Kristo na ang nabubuhay sa atin.
Anong sabi uli sa verse 17? Sa pangalan ng Panginoon, ito ang sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong mamuhay tulad ng pamumuhay ng mga walang pananampalataya sa Diyos. Kita nyo? So, ibig pong sabihin mga kapatid, ang sentro kasi ng ating pananampalataya ay si Jesus. Dahil sa ating pananampalataya kay Jesus, tayo ay nagsisi sa ating mga kasalanan, tinanggap natin siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas at sumusunod na tayo sa Kanya. Meaning, si Jesus na po yung ating hari, ang ating Lord ng ating buong pagkatao. Siya na yung nagpapatakbo nito. Siya na ang hinahayaan natin na magdala sa tamang direksyon. Susunod lang tayo. So bakit maging maingat tayo sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Kasi masisira ang pangalan ni Jesus sa ating buhay. Pwede ring sabihin nila na wala tayong galang kay Jesus. Hindi tayo nakikinig kay Jesus at hindi tayo totoong follower ni Jesus. Pwedeng sabihin nila yan. At paano pa susunod ang tao sa ating ipinapangaral na pangalan ni Jesus kung tayo mismo ay hindi honest kay Jesus? Kaya tuloy, anong sabi ng ating Panginoong Jesus sa Lucas 6:46? Bakit ninyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon, gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko? So ang tunay po na follower ng ating Panginoong Jesus, hindi lang tumatawag ng Panginoon, Panginoon, kundi talagang tinutupad yon. May problema kasi kung nasa labas ka, tapos parang hindi mo alam na nagpe-pray ka pa lang, galing ka pa lang ng church, nagbabasa ka pa lang ng Bible, tapos parang nalimutan mo na yung lahat. Parang wala ka nang naalalang Panginoon at tagapagligtas mo. Dahil ang ginagawa mo ay hindi akma sa sinasabi mong Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. So anong sabi ni Apostol Pablo sa kanyang sarili? Sa Galatia 2:20 ang sabi niya, hindi na ako ang nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, mamumuhay ako sa pananalig sa anak ng Diyos na umibig sa akin at naghandog ng kanyang buhay para sa atin. Dapat ganito tayo mga kapatid, na kung tayo may buhay, hindi na tayo ang nabubuhay sa ating sarili. At habang tayo nabubuhay dito sa lupa, dapat mamuhay tayo sa pananalig sa anak ng Diyos, sa ating Panginoong Hesus. So bakit dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Dahil si Kristo na ang nabubuhay sa atin. Pangatlo, dahil tayo ang instrumento ng Diyos para sa katotohanan na mababasa sa banal na kasulatan. Ang Diyos ay banal, mabuti, tapat, puno ng awa at biyaya, at nasa Kanya ang katotohanan. Ngayon, ang lahat po na maglilingkod sa Kanya ay magiging instrumento niya para ipakilala sa lahat kung sino siya bilang Diyos na makapangyarihan. At para ipakilala na totoong may Diyos, totoong may tagapagligtas, totoong may Diyos na tumutulong, totoong may makapangyarihan.
At ipinasulat niya ito sa Bible at ipinapangaral naman ng mga totoo niyang lingkod. Napakakomplikado, kapatid, kung hindi tayo aware o maingat sa ating pamumuhay, sa ating kilos, sa ating pananamit, sa ating pananalita at pakikitungo sa kapwa. We are the instrument of God for telling the truth. Dapat totoo rin ang buhay natin. Lagi kong sinasabi na kahit lumalayo man ang tao sa pakikinig at pagbabasa ng Bible, pero kung nag-reflect sa buhay natin ang salita ng Diyos at atin itong naipamuhay ng tama sa biyaya ng ating Panginoon, para na rin silang nagbabasa ng Bible habang tayo ay pinagmamasdan sa ating mga pamumuhay. Kaya mga kapatid, dito sa mundo as Christian, tandaan po natin na makakasagupa tayo ng mga challenges. Makakasagupa tayo ng temptation, persecution, bad attitude, or bad character, mga false prophet, false teachers, at iba pa. Pero hindi ibig sabihin na nababago ang kulay natin, ang likas natin kapag na-encounter natin sila. Dapat maging aware tayo sa taktika ng dyablo. Gusto niyang wasakin tayo, sirain tayo para hindi mapatunayan natin ang ating pagiging instrumento. Marahil sasabihin mo, hindi mo kasi iyan naranasan, hindi mo kasi iyan pinagdaanan, hindi mo kasi naranasan ang pinagdadaanan ko. Meaning kung makikinig ako sa'yo, wala pala talagang Kristiyanong nananagumpay sa panahon na tayo ay makaranas ng pagsubok o sirain man ng dyablo. Kapatid, sa Biblia tayo maniwala, hindi sa iyong emosyon o pakiramdam. Kasi matalino si Lord, alam ni Lord ang lahat at naisulat na ang mga posibilidad na mangyayari. Sasabihin ko sa iyo, ang spirit na nandito sa atin, tumira sa atin ay mas makapangyarihan kaysa spirit na umiiral dito sa mundo. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Sa unang Juan 4:4, mga anak, kayo nga'y sa Diyos na at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa espiritong nasa mga makasanlibutan. So sino po ang espiritong nandito na sa atin? Ang Holy Spirit po yan. Tumira na sa atin noong tinanggap natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas noong tayo'y sumampalataya. At mas makapangyarihan ang banal na espiritu na tumira sa atin kaysa espiritong nandito sa sanlibutan. Kaya huwag nating sabihin na hindi tayo magtatagumpay, hindi tayo mababago, wala nang pag-asa. No, kapatid. May pag-asa, mababago tayo, mananagumpay tayo sa mga struggle dito, mga weaknesses dito sa mundo. So bakit dapat tayong maging maingat sa ating pamumuhay bilang mga anak ng Diyos? Dahil tayo ang instrumento ng Diyos para sa katotohanan na mababasa sa banal na kasulatan.
Ang ating application ngayon, sabihin mo sa iyong sarili, mag-iingat ako at manindigan ako sa aking likas bilang tunay na alagad ng Diyos. Hindi ako magpapadala, magpapatukso o magpapatalo sa pagsubok, sa panlalait, paninira ng kapwa ko. Patuloy akong tatayo sa katotohanan. Number 3, ipaalala sa sarili na ako ay Kristiyano, ako ay tagalangit, ako ay tunay ng anak ng Diyos, ako ay instrumento ng katotohanan. Kaya lagi akong mag-iingat sa aking kilos, pananamit, pamumuhay at pananalita. Naway mayroon po tayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.